Laging guide mo lang dyan yung side mirror mo.
Oo.
Malayo pa, mula, mula doon, titingnan mo na kagad kung sasabit.
Ikakabigin ko na.
Ano ba, palagay mo medyo didikit siya, kabig ka na konti. Pag nahiris mo na, gitna mo na agad manibela mo. Okay, slow down ka. So, safe naman dyan. So, tingnan mo naman itong side nito.
Okay, safe na.
Uh, tingnan mo itong side mirror. So, hindi naman. O, igitna mo na kagad. Ayan, o. No? O, ganun din dyan.
Okay.
Itong, itong muna may side ka lang, nipisin mo na side mirror mo yan. Sige. Sige. Yan, siya muna. Okay. Yan, sunod dito naman sa kaliwa, ay sa kanan. Okay, safe naman. Okay, yan. Diretso. Diretso ka lang. Okay. Pag kasi mga ganitong siksikan, mahirap yung mabilis.
Oo, mabilis. Kailangan mabagal lang.
Tapos, eh, uh, kontrolado dapat. Tapos tingnan mo lagi itong guide mo to side mirror mo. Yan. Yan. Kasi pag na, nandyan sa hood ka nakatingin, uh, may, lalo ka mahirapan.
Oo.
Mas lalo mahirapan. So, ito lang guide mo lagi itong ano mo, side mirror. So, gawin mo siyang pinakapakpak na lang. Kailangan din nasabit ang pakpak mo. No? Yan. Kaya mo ito naglalakad na to. So, align mo kagad side mirror na hindi siya tatamaan. Ganon din yung nakamotor na yan. Okay.
Basta konting kabig lang sa kagitna, no?
Opo, pag naihiras mo na siya, gitna agad.
Oo.
Ano? Di ba ito? Di ba, ihiras mo siya konti, syempre.
Ah, oo.
Pag nakita mo na, kuha mo na, gitna mo na.
Yan, liliko tayo.
O, signal ka ng kanan.
Magkakaliwa tayo.
Kanan, kaliwa. Tingin ka muna sa kaliwa at kanan. Sige, hanggang di mo nakikita sila. Huwag ka muna huminto. Yan. Kailangan makita mo nang gagaling dito. Sige pa, push ka pa. Ayan, okay, dito. Marami, o.
Okay.
Kabig ka na. Go. Yan. Yan. Kabig ka pang konti. Dagdagan mo. Sige pa. Yan. Then balik mo na. One and two. Okay, go. Diretso lang. Yan. Dito naman, ang babasehan mo naman dyan yung guhit naman, no?
Guhit.
Kailangan di ka lang nalagpas doon ng guhit na sa ano. Diyan ka lang mag-guide sa kaliwa mo.
Okay.
Okay? Kailangan yan ay, opo ma'am.
Kasi naririto yung mga sasakyan.
Okay, saka dyan nung kita, mas kita mo kumpara dito.
Okay. Oo.
So, huwag mo lang sagasaan yung ano, no?
Okay.
Di ba, nakita mo to, may nakaparadang motor.
Oo.
So, unahan. Dito pa lang, kumuha ka na kagad na konting space dito. Nasagasaan mo na yung guhit na to. Kasi itong, itong motor nakasagata, nakasagasa siya sa ano.
Oo.
Okay, yan. Tingnan mo side mirror mo kung sasama sa kanya. Yan, oh, diretso lang.
Hindi na. Magpagasolina tayo.
Ah, papagas ka na ba? O, kabig ka ba dito? Kabig ka ba dito? Medyo kulang yan. And then, kabig ka ulit dyan. Kabig ka ba? Yan, doon tayo sa may motor. Sarado to eh. Yan, doon ka sa may motor. O, gitna manibela mo. One, two, gitna. Yan, dyan ka lang.